Ayan, so ayan mga boss, uh, welcome back ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss, ah, uh, yan, uh, pumunta na ako ng bukid kanina at saka pinabalik ako ni Ate Cha kasi may mga dumating na mga parcel o, o B C. Ayan yung dumating G N T tsaka L B C guys, ayan. So ito siya, uh, ano to guys, uh, mamahaling tanim. Nagkakahalaga ng one five yung isang ano, isang tanim nito. So kailangan na itong i-unbox kasi para hindi mamatay yung ano tanim. Ayan, so may pinabasa sa akin ni Ate Cha na instruction kung paano siya paano siya i-open. Saka yun, uh, hindi na tayo mag ano, huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa, ano na natin, buksan na natin kasi <clears throat> para makaano na siya ng ano, init. Tsaka sariwang hangin. Ah, basa ko na. <clears throat> Ayan, so dito tayo magsisimula sa taas, guys. Sa taas tayo magsimulang mag, ano, mag-cut. Ayan. So ganun talaga yung pag-open nito. Siguro ano to mga boss, apple mango. Apple mango siguro to. Ayan. So ipapakita ko muna siya sa loob. Ayan. Ayan. May ano pa, barangay certificate. Ayan, ito yung loob niya, guys. Ayan. So ito yung loob niya. Ayan, so buksan na natin. Tsaka dahan-dahanin lang. So let's go. So dito natin sa gilid. Dito natin sa gilid unahin guys. Tsaka dahan-dahan lang natin. Naka-stapler pa. Yan. So bali yung tatanggalin natin yung stapler lang para hindi siya masira. Hindi masira yung lalagyan. Stapler tsaka naka-tape. Packaging tape.
Ayan. Ah, para, para siyang ano, tawag dito, yung manchanitas. Yung nakikita ko sa paligid na uh, mabilis tumubo. Yan, sensitive. Sensitive to na tanim. Ayan, so ito siya. Yung ano niya, tanim. So, dahan-dahan lang natin. Ayan. Bali, naka, ano siya, nakahiga. Ayan. Yan, so tignan nyo guys. Bali, nakahiga yung ano niya, lupa. Saka yan, tina tinayo ko na. Saka ayan. Yan, yan yung ano, ah, tanim, apple mango. Yung mga ano na guys, tignan nyo. Parang bu parang bubulaklak na siya. So ilabas natin lahat. Apat na piraso lang. Apple mango. Ayan, <laughs> tignan nyo. Minarkot. So kailangan natin siyang ano, alalayan ng alalayan. So lagyan natin to ng kahoy para tumayo. Kasi tignan nyo guys. Maano na kasi, parang malapit nang matumba.
Tsaka maghanap pa ako ng ano, pwedeng maghanap ako ng lugar kung saan ko ito ilalagay. Ayan. Baka kasi kainin ng manok. Ayan guys, so ilalagay natin siya sa ano, lalagyan ng tanim sa pot para yan, kasi yung lalagyan niya ano lang, nakabalot lang siya sa plastic. Yan, kailangan natin ilipat. Ilipat natin. Maya na natin tanggalin yung plastic. Unahin natin yung sa ilalim. So ito yung lalagyan natin guys. Yung ano ni Ate Maitmang. Yan, so i-ano <laughs> muna natin. Ganyan lang muna. Yan. Temporary. For temporary. Ang ganda ng pagkaka, ano, pagkakabalot nila. Ang ganda ng pagkakabalot. Mahirap naman tanggalin. <laughs> Apple mango. Yellow rin kay pangalan ng kutsilyo o gunting. Ang talas ng ano guys, kutsilyo. Sobrang talas.
Nagmataman. Gising si Theodore. Kasi maingay tayo. Maingay ako. Sorry. Ayan, so dalawa na. Ang ganda ng pagkakatali. Oh.
Yan. So kailangan natin siyang abunuhan kasi tignan niyo yung ugat niya. Yan, yung ugat lumalabas. So kailangan natin lagyan ng lupa dito mamaya. Maghanap tayo, maghanap tayo ng lupa mamaya. Tsaka dito ko siya ilalagay sa likod ng bahay nila ate. Ayan, so dito natin siya inilagay kasi dito yan, may manok pero naka ano siya, nakatali. Yan, may manok doon nakatali. Tsaka itong manok naman hindi yan makakalabas. Ayan, kaya dito natin linagay. Ayan, so may ano na siya, may suporta. Bali may kahoy na. Tsaka dinagdagan ko na rin ng lupa. Ayan yun. Yan, hindi yan magagalaw kasi nandito sa loob. Tsaka yung iba naman nandito guys. So, papakita ko yung dumating kahapon. Ayan, may manok naman dito. Kaso, yan nakatali. Yan, nasa ano, kulungan yung iba. Ito yung dumating kahapon guys. Tignan nyo. Yan, mangga. Tsaka, kalimutan ko yung ano dito. Tawag. May mangga. Ay, may ano pala, may mga pangalan pala. Ito, star. Star fruit. Star fruit. Tsaka may dalandan. Yan, dalandan. Ayan. So,